Oh.
Hindi ka marunong humanap ng
Ayan oh, patuba mga idol. Sa niyog mga idol oh.
Lagi.
Mga idol oh.
Hanggang makainom.
Patuba gad mga idol si na akon amigo. Mga idol. Yan oh. Ayan na may mga idol oh.
Ay, gayud man na sumawan. Hawan gayud.
Oh, patuba mga idol oh.
Ano laylay ng ito nga tayo.
Patuba na mga idol. Adto mga idol ang lakob. Ah, si Donat, ato oh. Tuba ang mga idol. Iinom tayo mamaya mga idol ng tuba. Kasi masarap yan. Vitamins mga idol.
Vitamins ng umaga, vitamins sa gabi.
Uy, yan. Okay, mga idol.
Tumba.
<laughs> Shout out sa inyo mga idol. Kay nagpatuba na si Donat mga idol. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay tayo lahat. Good morning mga idol. Salamat.